Ang blessing o pagpapala ay biyaya na mula sa itaas. Nagpapalakas sa atin upang harapin ang mga pagsubok ng buhay. Ang mga ito ay paalala ng ating pasasalamat sa bawat araw na tayo'y gumigising na puno ng pag-asa. Paano natin masasabi na tayo ay pinagpala? Pinagpala tayo kapag nakatanggap tayo o dumating sa buhay natin ang mga bagay, kasaganahan, pangyayari, tagumpay at pagmamahal ng kapwa natin na makakatulong sa atin. Hiningi man natin o hindi, ibinigay pa rin sa atin. Paano naman natin malalaman kung blessing ba ang dumating sa atin? Kapag nakatulong ito sa ating mga problema. Pag nakaramdam ng kasiyahan, pag binago ang mga maling gawain, at madalas ay lesson sa buhay. Kaya dapat bigyan natin ng halaga ang mga blessing na dumadating, mga bagay na ibinigay, mga pangyayari na nagpasaya, at mga taong tumulong at nandyan lagi para sa atin. Dahil dadating ang araw na mawawala din sila sa buhay natin. Ang lungkot kapag may nawala na blessing sa atin, di ba? Lalo na kung hindi mo binigyan ng kahalagahan. Pero may mga bagay talaga na hindi natin kayang kontrolin. May mga blessing talaga na sadyang umaalis at nawawala. Sabi nga nila, kapag may nawala, may dadating na bago na magpapasaya at tutulong sa atin. I-appreciate natin ang mga blessing na natatanggap natin. Hindi lang sa pasasalamat, kundi ipamahagi natin o i-share natin ang mga blessing sa mga taong nangangailangan din. Masarap tumulong sa iba, lalo sa mga nangangailangan. Huwag kang mangamba na mawalan ka kasi may dadating na kapalit ang lahat ng binigay mo. Mapapalitan lahat ito na mas marami pang blessings.